Tayong video ngayon mga idol, ano, tungkol dito sa isa nating viewers na nagre-request. So mayroon daw siyang mixer, dalawang amplifier, dalawang pang sub niya at saka dalawang pang mid-high. So shout, so shoutout sa iyo idol Angela Madilo Dayot. So kung gusto niyo ibukod yung bass natin at saka yung pang vocal, so ito lang gagawin natin idol, ano, kahit four channel man yung ating mixer, kahit mapa seven channel man yan. So ito lang idol ang gagamitin natin ng mga cord para dun sa connection na gusto natin gawin. Ating viewers mga idol, ang gagamitin niya daw ay cellphone, ano, through cellphone yung kanyang uh, source. Cellphone ang gagamitin natin mga idol, ito yung gagamitin natin. Doon sa hindi pa nakakaalam na itong gagamitin natin na three point five B B P L po yan. Ito, single lang po siya. Ang pinakadulo naman ito ay dual six point three five or T S. Ayan. So itong three point five mga idol, dito natin siya i-output sa ating cellphone. Ayan. So pag naka-output na tayo dito sa ating cellphone mga idol, itong dual P L natin na six point three five, dito natin siya gamitin ngayon sa ating channel one and two. Dahil yung ating viewers ay ang kanyang gagamitin na mixer ay four channel lang, ano. So dito tayo magamit sa one and two para, para mabukod natin yung uh, low at saka yung sub o yung pangbukal ng ating uh, sound. So line input lang tayo mga idol. Ayan. So nag line input tayo dito sa ating mixer. So kung napapansin nyo to mga idol, ano, itong ating gain, so pwede natin yan i-half lang, ano. Itong pan natin mga idol, itong kulay puti, pag kinabig natin sa, sa kaliwa, ibig sabihin yan, nasa left channel siya. So pag kinabig natin sa sa kanan, ayan, so right channel siya. So katulad nito mga idol, ito yung ating main output sa ating mixer. So may left at saka right channel siya. So katulad ng sinabi ko kanina, pag ang pan natin, halimbawa, ano, gagawin nating left, ikabig natin sa kaliwa, pag naka left channel siya, ang output dito gumagana mga idol, ito yung left channel din ng ating mixer. So ang gagamitin natin dito, dahil dalawang amplifier ang gagamitin natin para sa ating connection, itong cord lang mga idol, no? Single P L na six point three five to dual R C A. Ayan. So ito lang siya mga idol ang gagamitin natin. Doon sa hindi pa nakakaalam, ito ay six point three five, ito, itong dual R C A. So i-output natin ito sa ating left channel. Ayan. So ang pinakadulo nito mga idol na dual R C A natin, dito natin siya input sa ating amplifier na gagamitin sa left channel ng ating mixer. So input lang natin dito sa audio input. So dalawa po yan, left and right channel ng ating amplifier, mayroon po signal ng ating music. So halimbawa mga idol, ano, itong ating channel one, ginamit natin sa left channel ng ating mixer. So nag-output tayo dito sa ating left channel. Ito, naka-left channel na yung ating pan. So halimbawa, gagamitin natin sa sapang low, Yung high nito, ibaba natin. Ikabig natin pakaliwa para walang high na papasok. So katulad naman ito, ang mid natin, pwede naman natin siya ibaba. So, ang ating low lang ang itira natin dito, pwede tayo mag volume dito kahit one o'clock ano, o twelve o'clock, nasa inyo na po yan. Ano, kat, kung gaano kataas yung low na gagamitin natin. Binaba natin yung high dahil gagamitin natin itong channel one sa ating pang low. Naka-output tayo dito sa left channel. So ito, naka-left channel yung ating pan. So nandito naman tayo mga idol sa ating channel two. So itong pan naman mga idol, ikabig naman natin to sa ating kanan. So right channel na po ng ating output ang gagamitin natin. So ito pa rin ang gagamitin natin mga idol, ano? Single na six point three five to dual R C A din. So right channel ang i-output natin dito sa ating mixer. So ito, input natin ito sa isa nating amplifier na gagamitin natin na pang mid o mid high, ano. So input natin dito. Ayan, may connection na tayo mga idol. Yung ating channel two, gagamitin natin sa ating mid-high. So ang pinaka-low nito, ibaba natin. So katulad nito, ano, ibaba na lang natin. Ikabig natin pakaliwa para walang low na papasok sa ating channel two. At saka yung ating pan, naka-right channel, ano. So ang right channel natin, nakakontrol sa sa ating pang mid-high. So ang amplifier natin, ayan, na pang mid-high no sa taas. Sa channel one, yung pan dito ginawa natin sa left channel ng ating output. So naka-left channel siya dahil yung ating pan naka-left. Sa channel two naman, naka-right channel siya. Dito naman ang konektado nito sa ating right channel ng ating mixer. So ang dalawang amplifier natin, nakabukod po siya, no? Yung channel one natin, ginawa natin sa ating pang low. Channel two naman natin, ginamit natin sa pang mid-high. Itong pan natin, yan lang gagawin natin para bawat channel po siya, nakabukod siya. So nakababa dito sa ating channel one yung ating, ating high, mid, at ang low lang natin dito ang naka-volume. Dito naman sa ating channel two, ang nakataas naman dito yung ating high, mid, nakababa naman dito ang ating low. So ito lang ang volume natin ay kukontrolin. So, so ang ating amplifier dito mga idol, i-maintain na lang natin sa ating volume, ano? Halimbawa naka ten o'clock, pati rin itong isa. So kung halimbawa mga idol, itong ating gagamitin na pang sub, yung output dito sa ating channel one, pwede naman natin ibaba yung triple nito at saka yung vocal. Ayan. So matitira lang dito yung ating bass. So ganun din dito sa ating pang mid-high, ano? Pwede natin ibaba yung ating pang bass dito, tapos yung ititira lang natin triple niya at saka yung kanyang pang mid. Ito mga idol, ano? Sound check na tayo. Itong pinaka main volume natin mga idol, dapat nakaangat to. Ayan. So unahin natin sound check yung ating channel one.
So, so yan mga idol, no, ang ating low na ginamit sa channel one. So ang output nito mga idol, naka left channel siya. Yan po yung nasa ibaba natin na amplifier. So ito naman yung ating ginawang mid-high na sa right channel natin dahil naka-right yung ating pan. Ayan yung nasa taas natin na amplifier. So magbo-volume tayo dito. So itong ating pang low. So ayan mga idol, no, kung nakikita nyo, pag binaba natin yung pinaka main volume natin, walang music na pumapasok. So ayan lang mga idol ang gagawin natin. So ipapakita natin ulit dito mga idol yung mga ginagamit natin na cord, ano, para dito sa setup natin na isang mixer at saka dalawang amplifier. So ito lang gagamitin natin mga idol, ano, isang three point five na B B P L to dual six point three five. Ito yung nanggagaling sa ating cellphone papunta dito sa ating mixer. Ito naman yung ginamit natin dito na six point three five na mayroon siyang dual R C A ang dulo, no. So dito natin siya ginamit sa ating left and right channel ng ating mixer, pinaka main output.